Let's go to Tagaytay Skatepark. Nandito pala kami sa S L E X Shell. Nag-stop over kami para kumain. Meet my ninong, si Ninong Rodel at si Ninong Ipe. Nasa likod ako kasi matutulog ako. Excited na ako guys! Nandito na tayo sa Tagaytay Skatepark. Wala pala tong entrance, pero ngayong araw madaming estudyante. Pero di ko rin alam sa mga next day. Pero ngayon kasi may P E sila. Nagpa-practice sila ng dance nila. So, let's go! Let's gear up mga kaibigan! Huwag niyo makalimutan magsuot ng mga gear tapos helmet para in case mabail ka, safe ka pa rin. Ayan na, papunta na kami sa spot. Kita nyo guys, madaming mga estudyante. Pababa na kami kasi yung pinag-ispatan namin dun sa dulo. Yung isa dyan na parang bowl, iba yan. Hindi kami nag-skate dyan. Dun kami sa bandang dulo. Lakad-lakad muna, papunta sa spot. Stretching ba? Ito yung first spot. Bale, dalawa kasi yung spot. Doon kami nag-skate. Doon, doon sa dulo. Doon kami naglaro. Yung wave-wave dyan, pambike lang talaga dyan. Ang sarap dyan, kaso pag nabail ka dyan, di ka dudulas. Parang maglalak yung gear mo. Na-bail ako dyan, nasakit. Sa tagiliran pa. Nandito na kami sa baba. Onting lakad na lang, nasa spot na kami. Kita nyo guys, ang daming mga estudyante. Siguro P E nila. Pero hindi naman kami mag-skate dito kasi pang bike lang to. O, di ba? Dito na kami sa spot. Onting lakad lang. Tapos, stretching, stretching. Tapos, laro na. Let's go! Painit na muna tayo. Medyo wet yung sahig, tapos may onting basura, pero goods pa rin. Ang sarap talaga dito mag-skate guys. Kahit maaraw, hindi mo mararamdaman yung init ng araw. Kasi malamig yung hangin ng Tagaytay. Siyempre so, sa Tagaytay to eh. Sabi nga ni Daddy, kahit, kahit sobrang maaraw, di mo talaga mararamdaman yung init kasi sobrang lamig din daw ng hangin dito.
Minsak na yan.
Tapos fresh air pa. Nakaka-relax.
<laughs> Di pa rin mo. Mamaya na, pag kaya mo na buhin.
Wala munang pansinan, busy sila Ninong Ipe at Ninong Rodel at si Daddy. May mga binubuong tricks. Ako padyak-padyak lang muna. Sa totoo lang, ang ganda ng skate park dito. Ang laki, nakaka-relax, fresh air, nakakasana all.
Talon ka dun ulit. Balik ka dun. Pa!
Kaya pinost ko yun.
<laughs>
Tandaan mo yun, Ipe.
Pe, pakita mo nga, Pe.
After skate, lunch muna kami before check-in. I-rate ko siya five and seven. five medyo pricey, seven sa food, crablets, and sisig goods. Favorite ni Daddy, buko. Mahal nito sa Maynila. thirty-five lang to dito. Okay, check-in na kami. Shout out, Choice and Chances Place, Tagaytay Calegre Church. Ganda ng house namin. Ang linis, ang ganda, nakaka-relax. Ang ganda ng mga room. May heater yung shower, may A C, may T V, may ref, at mga gamit. Daming pwedeng paglaruan. Ito yung room namin nila Mami at Daddy. Sila, Ninong Rodel naman at Ninong Ipe na dun sa kabila. Ayun guys yung C R O, ayun, dinaanan ni Mami. Ayan yung kwarto niya, Ninong Ipe at Ninong Rodel. Malamig din dyan. After magpahinga, dumiretso na kaming clubhouse. Ang lamig dyan guys, nakaka-relax. Si Mami nga hindi nakapag-swimming kasi ang lamig ng hangin, ang lamig na ng tubig. Meron akong nakaibigan dyan guys, nakalaro ko sila. Mamaya papakita ko yung video. Picture-picture muna. Nagsuswimming lang din sila kanina. Tapos nakisali ako sa kanila. Alam mo naman tayo, friendly kahit saan, P D. Sabi ni Daddy, parang ganito din daw sa Qatar. Ganda ng court, ganda ng design ng mga bahay. Sana all lods.
Saan yung tropang langaw? Wala na eh, no? Tropang langaw, wala na.
Habang sila Daddy at si Mami nagchichill sa labas, sila Ninong Ipe, Ninong Rodel nagchichill, nagkwekwentuhan. Ako, syempre, nagchichill din ako, nanonood sa YouTube. Swiss Miss time ang aking favorite. Titimplahan niyan ako ni Mami. The best talaga si Mami. Woo!
Mais ka nga. Dali na, mais ka na. Game na, ayos. Stop mo na yan.
Before mag-breakfast, pupunta kami muna ni Daddy sa clubhouse para mag-basketball. Alam nyo guys, solid talaga dito sa pinag-check-inan namin. May chess, may drums, may bola, at madami pang iba. The best ka talaga, Ninong Rodel. Breakfast time, nagluto si Chef Ipe ng napakasarap niyang fried rice at spam at egg.
Mag-wash ka na ng hands mo.
Ang morning routine ni Mami, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. After breakfast, check out na kami. Pero dapat, bago kami mag-check out, kahit hindi sa inyong bahay, dapat malinis yan. Kasi pinag-stayan nyo yan eh. This is our last hour in Tagaytay. Next destination, Cavite Mushroom Park. Intayin nyo yun guys, yung bagong vlog ko. See you soon! Please like, follow, and share. See you soon! Thank you!